Guys, ganito talaga ang sitwasyon naming mga tupad. Sakit na yung kamay na si ma'am. Hi, ma'am. Ito ba nga rin, ma'am? Di mo <laughs> si Kim. Kim! <laughs> Aray ko. Sakit na yung kamay ko. Sakit na yung kamay ko. Agoy. Pahawak naman. Pahawak naman, sir. Unsa man is pahawak naman. Guniti sa kadali si po na di ato bang palihog ba? Oh, i ato bang rin ako. I, i, baliktad, baliktad. Witsa, witsa, witsa. <laughs> Ana.
Ah.
Wawa naman talaga. Kamay ko masakit na. Ito ng trabaho ni Sexy Mamala. Naguna na.
Oo.
Para sa ayoda. Aray ko, pangasamad na talaga yung kamay ko. Sakit na. Yan, baka sobra na haba yung ano natin. Thank you. Thank you sa nag, ano.
Wow.
Ayan sila, oh. Ay, anong nangyari? Anong nangyari? Maraming message hindi ko nabasa. Ito mga Tupad members, Tupad workers. Thank you for watching. Share the live.